Uy, may alipin pala tayo dito eh.
What?
Sige lang. Anihin mo lang lahat yan. Mabibigyan ka rin namin ng ano, pasweldo, Greg.
<chuckles>
Babe, labas ka oh.
Hindi, bibili niya nga yan.
May slave.
Nagsasalita palang kabayo.
Hayop ka. Ako?
<unintelligible>
Horse? Oh.
Greg, may nahulog.
Thank you pre.
Babe, tinawag akong kabayo.
Susumbong pa sa'yo pre.
Babe. Ah, hindi na.
Ate.
Uy, oo nga.
<laughs> Kinuha.
Yun.
<laughs>
The first time may mahilig palang ano, kabayo sa cranberry.
Pangalanan mo yung baboy mo diyan, Darren.
Alam mo, Greg, ayoko maging below the belt, pero
Sabi mo kamukha ko yung baboy. <chuckles>
hindi tangi, kamukha mo yung karpa. Baliw.
Carpa.
Ah, karpa ba? Anong karpa, patingin, ano itsura?
Ay, yung carp. Pakita mo, pakita mo, pakita.
Ha, ako pa naging ano, baboy daw inano ko sa kanya, carp nga eh.
Wala.
Baboy. 'Di ba narinig mo rin Ian, baboy?
Hindi. Hindi. Never ako nag-ano ng baboy sa'yo, baliw ka.
Oo, hindi siya nag-ano ng ano.
Hindi ako nagaganon. Hindi ako type ng tao na ganon.
Patingin Patingin nga ng ano, carp.
Eto, ganyan itsura mo nung nasa door mo si Hailey.
Gago. <laughs> Gago.
<chuckles>
<laughs> Ano yan, binebenta yan?
So, legendary to eh. Hindi ako mabibenta.
Lagay mo lang sa aquarium. 'Pag meron na. Ay, oo nga pala bibigyan.
Oo nga pala.